Hello, hello. Good morning. Welcome to my vlog, guys. So, dito na naman tayo muli, ang inyong lingkod. So, ilalakad ko kayo, ipapasyal ko kayo dito sa karagatan. Ito po ang bayan ng Haiyo, Jeju Island. Ayan, napakaganda guys. So, ilalakad ko kayo at papasyal na naman muli. Ayan. Lakad-lakad tayo para makita ninyo ang kagandahan. Ayan. Ayan. Wow. So, natin. Medyo ang tubig eh ano pa, high tide pa kasi ngayon. So, mga bandang alas nuwebe, alas diyes, uh, maglo-low tide yan. Hanggang alas singko ng hapon, mababa pa ang tubig yan. Mga six ng gabi, yan. Tataas na yan. Minsan umaabot pa dito yan. Ayan, dito ang tubig. Kaya lang. Eh, ngayon kasi, ano na kasi, medyo tapos na yung mga bagyo. Ayan. So, let's go. At ilan. Papasyal ko kayo dito. Ayun, ayun. Sana ay inyong panoorin ang aking mga video at share nyo na rin upang mapanood rin ng iba. So, yan. Marami pa tayo mga video na i-upload para inyong mapanood ang aking mga vlog. So, at huwag kayong magsawa ang sumubaybay sa aking YouTube channel, Manny Naparato, ang inyong lingkod. So, sulitin natin ang ating travel dito sa Jeju Island, South Korea. So, pasyal-pasyal tayo guys. So, let's go! Yan. Ito na tayo. Uh, iniikot na natin ang mga dulo-dulo ng mga dagat. So, gala tayo. At ating Ah, so, medyo madamo pa. Yan. So, ingat tayo at baka meron pa naliligaw na ahas. Ito yung aking mga pinupuntahan pag kami ay nag-fishing. So, ngayon kasi uh, busy ang aking manugang sa farm. Kaya hindi muna kami ngayon nag-fishing. Kaya solo flight tayo at ito, muli akong mag-vlog para sa aking mga viewers, mga subscriber, na sana ay tangkilikin nyo yung aking mga video at suportahan. At huwag nyo rin pong kakalimutan mag-like, comment, and share. At syempre po, pindutin nyo ang aking subscribe. At huwag rin kakalimutan ang aking bell button para lagi po kayong update sa aking mga video. Ayan guys. So, good morning, good morning ulit sa mga aking viewers. So, igagala ko muna kayo. Uh, yan. Sana ay comment kayo para malaman natin kung hanggang saan nakarating ang aking mga video. So, yan. Gala ko kayo rito. Dito maraming isda rito. Dito kami nakakakuha ng five kilos. So, marami rito. Yan. Ganda. Yan. Yes, sa may torre na yun. Ayan, medyo malayo na, hindi na natin siya matatanaw. Ayan.
So, lalakad tayo doon sa dulo para natin yung mga pasyalan doon. Dito, kahit bundok na rito, uh, papakita ko sa inyo, nilalagyan pa rin dito ng kubo. Kasi may mga namamasyal. Halimbawa, tulad nito, case of emergency, meron nasisilungan ang mga tao. Kaya yan ang kagandahan dito. Pakita ko sa inyo. Uh, uh, ingat tayo at medyo mabato. Ayun. Yan na ang kubo na sinasabi ko sa inyo. Yan. Okay. Yan. Dami nagkalat na mga kahoy dito. Mga tinangay ng alon na. Yan. Tayo galing. Yan. Yan. Ito yung sabi ko sa inyo, kubo. Yan. Yan, yan yung kubo. Pag umulan, pwede kang sumilong dyan. Tapos kung may dala ka naman pagkain, pwede ka rin dyan kumain. Yan. Diba? Mahaba yan. Bundok na ito. So talagang may mga maraming hayop dyan, mga ahas, ganun. Mga usa. May mga usa na dyan. Yan. So mga viewers ko, uh, mga subscribers, so ay nagpapaalam na sa inyo at maraming maraming salamat. Uh, huwag niyong kalimutan ulit mag-subscribe, like, comment, and share sa aking mga video at alimbangin ulit ang aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, thank you for watching.